Good morning, good morning. Ito talaga mga kaulam ang kaibahan ng buhay sa Pilipinas at saka ng buhay sa abroad. Lalong-lalo na kapag ikaw ay talagang full-time na nagtatrabaho dito. Yung oras, parating hinahabol, pritong itlog. Yung oras, parating hindi kasya sa kailangan tapusin. Tapos, hindi ka talaga makapagluto ng, dahil dapat magluluto ako mga kaulam ng chicken masbos para sa mag-aama. Pag dinipros ko yung manok kagabi, nilagay ko doon sa ibaba ng ref. Pag ano ko ngayong umaga, sira yung manok. Nahalata ko na yun nung binili ko eh. Hindi ko lang nabigyan ng pansin. So, hindi ako nakapagluto. Masama-masama ang loob ko dahil hindi ko nalutuan ang mag-aama. So, kainin natin yung tira natin kahapon na tulingan. Tapos itong itlog na prito para sa ating almusal dahil ako'y may pasok ngayon. First day of work ko ngayon. Bismillah. Kailangan mabilisan ang oras talaga. Ang asawa ko nasa banyo, nag-aayos na rin ang kanyang pagpasok. Ako okay na sa ganitong almusal. Kailangan makababa kami ng bahay ng 6:30 dahil aabutan kami ng traffic. Ito ang diferensya at pagkakaiba ng buhay sa Pilipinas, sa probinsya. Kaya namimiss talaga ang buhay doon sa probinsya. <clears throat> Mabilis ang almusal lang ito mga kaulam.
Babush.